Lagi nahuhuling nakatingin, meron ka bang nais alukin? Bakit di mo pa ako tanungin? Hindi yung inaabangan pa ng palihim. Bakit mo minamasdan? Ano ba kasing kailangan mo nakakaaning? Kahinaan kong mga pasaring, mga haplos na may nais iparating. Yeah, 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 yeah. Kaya wag mo nang itago, gusto ko rin naman yung tukso na sa atin ay dumapo. Sanay ka bang mapaso sa isa't isa'y nangako? Landian lang walang ibigan, kada ganap ay nakatago. Huwag ka na pakipot girl, halata ko naman na lihim mo akong gusto. Yeah, lihim mo akong gusto. Huwag ka nang mag-alala sapagkat di ko naman pagkakalat yung lihim mo. Yeah, asahan mo na lihim to. Sorry at di ko lang maamin na gusto rin kita. Ako'y nag-aalinlangan, baka lang mapahiya, nagkagulatan. Pareho tayo ng nararamdaman, pareho tayo ng
Hindi naman ako umalis. Di ba sabi mo ngayong araw, ako naman?
Alice. Alice. I told you kailangan ko umalis.
Sige na, dito ka muna.
Kailangan ako ng asawa ko ngayon.
Huwag na umalis.
Ano?
Sige na.
dami ng beses na ulit, kada sunggab sinusulit. Ilan na bang damit ang napunit? Kakapanghina matapos sumisid. Laging tinatalo ang lamig, kasabay na nakagawi ang hilig. Bawat tusok di mapigil yung tinig. Paborito kong himig, di ko maiwasang kiligin pag pumapasok ka sa isip. Di ko inasahan na magtatagal tayo sa ganitong klaseng lagi na lang nakatago. Magaling ka pa rin, di ka nagbabago. Kada kilos may nakaabang na plano, kaso di ba delikado? Kinakabahan dumami yung tao. Umuwi ka na para sigurado, baka merong makakita at mahuli pa tayo.
Baby, kamusta?
I miss you.
I miss you too. Kaso anong oras na, baby? Buti naka-silent lang yung phone ko. Mahuhuli tayo.
Huwag ka na pakipot girl, halata ko naman na lihim mo akong gusto. Yeah, lihim mo akong gusto. Huwag ka nang mag-alala sapagkat di ko na mapagkakalat yung lihim mo. Yeah, asahan mo na lihim to. Sorry at di ko lang maamin na gusto rin kita. Ako'y nag-aalinlangan, baka lang mapahiya, nagkagulatan. Pareho tayo ng nararamdaman, pareho tayo ng Girl, halata ko naman na lihim mo akong gusto. Yeah, lihim mo akong gusto. Huwag ka nang mag-alala sapagkat di ko naman pagkakalat yung lihim mo. Yeah, asahan mo na lihim to. Sorry at di